Sampung buwan. Sampung buwan na ang lumipas pero parang kahapon lang nangyari ang lahat. Si Doktora Diana Reyes, isang respetadong doktor, ay para na ring namatay kasama ng pagkawala ng kanyang kaisa-isang anak na si Jewel Ruby. Sampung buwan na siyang nabubuhay sa dilim, sa loob ng kanyang silid, yakap-yakap ang mga damit ng anak, nilalanghap ang amoy na unti-unti nang naglalaho. Ang dati niyang sigla sa pagiging doktor, ang kanyang dedikasyon sa pagliligtas ng buhay, ay napalitan ng isang malalim na kawalan ng gana. "Diana, tama na yan!" pakiusap ng kanyang asawang si Ramon habang inaalis ang baso ng alak sa kanyang kamay. "Hindi ito ang solusyon. Kailangan mong bumangon." Pero para kay Diana, paano siya babangon kung ang mismong liwanag ng kanyang buhay ay wala na? Ang sakit ay tila isang lason na dahan-dahang kumakalat sa kanyang buong pagkatao. Isang araw, sa gitna ng kanyang pagluluksa, tumunog ang kanyang telepono. Si Miriam, ang head nurse sa kanyang private clinic. "Doc, good morning po. May pasyente po tayo buntis, dinudugo. Ayaw pong dalhin sa ospital ng asawa, wala daw po silang pera. Ano po ang gagawin natin, Doc?" Isang malamig na kuryente ang dumaloy sa ugat ni Diana. Ang awa na dati niyang nararamdaman para sa mga nangangailangan ay napalitan ng galit. "Miriam, hindi ba't may utang pa sa atin yan? Kung wala silang pambayad, paano natin sila tutulungan? Bahala sila. Sabihin mo, maghanap sila ng ibang klinik." Galit niyang ibinaba ang telepono. Ang mundo ay naging manhid para sa kanya. Ang pagdurusa ng iba ay wala ng halaga. Lingid sa kaalaman ng marami, may sarili siyang sikretong operasyon. Isang private investigator na nagngangalang Carlos ang kanyang kinuha para hanapin si Jewel Ruby. "Doc, may update po ako," sabi ni Carlos sa telepono. "Yung pangalan na ginagamit niya ngayon, hindi Jewel Ruby. Pinalitan niyo po pala para itago sa nobyo niyang si Roman, tama po ba?" Nag-init ang ulo ni Diana. Anong kinalaman ng lalaking yun dito? Si Roman, ang lalaking dahilan ng lahat ng ito. Isang hamak na construction worker na sa tingin niya ay sisira sa kinabukasan ng kanyang anak. Kaya naman, ipinadala niya si Jewel Ruby sa Amerika para paghiwalayin sila. "Doc, malaki ang posibilidad na sumama ang anak niyo kay Roman," sabi ni Carlos. "Hindi! Hindi iyan magagawa ng anak ko. Hindi niya ako iiwan para sa lalaking yon." Sigaw ni Diana, kahit sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niyang posible ito. Alam niyang labis na minahal ni Jewel si Roman. Ang hindi niya matanggap ay ang katotohanang sa gitna ng lahat, patuloy pa ring nagpapadala ng mensahe ang kanyang anak.
Mga text na puno ng pagsusumamo, paghingi ng tawad at pagmamahal. "Mom, please patawarin mo na ako. Mom, I miss you. Mom, I love you." Pero lahat ng ito ay binalewala ni Diana. Ang mga mensaheng dapat sana inaghilom sa kanilang sugat ay naging patunay lang ng kanyang tumigas na puso. Pinili niya ang galit. Pinili niya ang pride. Kinabukasan, habang papunta sa clinic, muling tumawag si Miriam. "Doc, masama na po ang lagay ng pasyente. Kailangan na po talaga kayo dito." Ngunit imbis na magmadali, huminto pa si Diana sa isang coffee shop. Nag-order ng kape at cake, pinatagal ang oras. Para saan pa ang pagmamadali? Wala na rin namang saysay ang lahat. Sa clinic, si Miriam ay hindi na mapakali. Hindi niya kayang panoorin lang na mamatay ang pasyente. Kahit assistant lang siya, ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya. Pero kulang. Kailangan nila ng doktor. Kailangan nila si Diana. Pagdating ni Diana sa clinic, isang eksena ng kaguluhan ang sumalubong sa kanya. Isang lalaki, ang asawa ng pasyente, ang nagwawala. Humahagulgol, sumisigaw. "Nasaan ka? Bakit ngayon ka lang? Pinabayaan mo sila. Wala kang kwentang doktor!" Sigaw nito habang hawak-hawak siya sa balikat. Nagpupumiglas si Diana. "Bitawan mo ako! Anong karapatan mong sigawan ako?" Ngunit natigil siya nang lumabas si Miriam mula sa kwarto, umiiyak. "Doc, wala na po sila. Patay na po ang mag-ina." Isang nakabibinging katahimikan ang bumalot sa paligid. Para kay Diana, isa lang itong trahedya. Isa lang itong numero sa listahan ng mga pasyenteng hindi nailigtas. Umupo siya sa kanyang opisina, pagod at walang pakialam. Kinuha niya ang kanyang lumang telepono, ang telepono kung saan naroon ang mga mensahe ni Jewel. Binasa niya ang mga ito, isa-isa. At doon sa gitna ng mga salitang dati niyang binalewala, may mga bagong mensahe. Mga mensaheng ipinadala kaninang umaga habang siya'y nagkakape at kumakain ng cake. Mga mensaheng hindi niya tinanggap dahil nakablock ang numero. Ang unang text, "Mom, please forgive me. Pregnant ako at nagle-labor na po ako ngayon. Nandito kami sa clinic mo. I need your help." Nanlamig ang buong katawan ni Diana. Ang kanyang mga kamay ay nagsimulang manginig. Binasa niya ang sumunod na text. "Mom, magkakaapo ka na. Sana mapatawad mo na ako. I love you." At ang huling text, ipinadala ilang minuto bago siya dumating. "Mom, ang sakit na po.
Hindi ko na kaya. Parang bombang sumabog ang katotohanan sa kanyang isipan. Ang pasyenteng dinudugo, ang babaeng buntis na hindi niya tinulungan dahil sa pera, ang babaeng namatay kasama ang kanyang sanggol, ay ang kanyang anak, si Jewel Ruby, at ang lalaking nagwawala sa labas, ang lalaking sumisigaw sa kanya dahil sa kapabayaan, ay si Roman, ang asawa ng kanyang anak. Bigla ang lahat ng galit at pride na kanyang inipon sa loob ng sampung buwan ay gumuho. Napalitan ito ng isang sakit na hindi kayang ilarawan ng kahit anong salita. Isang sakit na mas matindi pa sa sampung libong patalim na sabay-sabay sumasaksak sa kanyang puso. Sino ang pumatay sa aking anak? Paulit-ulit na tanong niya sa kanyang sarili. Hindi si Roman. Hindi ang nurse na si Miriam na ginawa ang lahat. Tumingin siya sa salamin at nakita ang sagot. Ang salarin ay nakatitig pabalik sa kanya. Siya. Si Doktora Diana Reyes. Pinatay niya ang sarili niyang anak. Hindi sa pamamagitan ng kutsilyo o baril, kundi sa pamamagitan ng galit, ng pagmamataas, at ng isang pusong naging bato. Pinatay niya ang kanyang anak at apo dahil sa kapabayaan niya bilang ina at bilang isang doktor. Ang mga huling salita ng kanyang anak ay umalingawngaw sa kanyang isipan, isang walang hanggang parusa na habambuhay niyang dadalhin. Huli na ang lahat. Ang pride na kanyang iningatan ay ang mismong pumatay sa buhay na pinakamahalaga sa kanya. Ang tunay na pumatay kay Jewel Ruby ay ang malamig na puso ng kanyang sariling ina. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, comment, follow or mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong kapupulutan ng aral at share nyo na din para marami tayong mabahaginan ng aral. Isang share mo ay bibisita ako sa bahay mo na may dalang ilaw. Laging tandaan, ang pagpapatawad ay isang regalong ibinibigay natin sa ating sarili. Hanggang sa muli.